Hello guys, magandang hapon. Dito po kami sa bayan ng Lucban. Ito po, oh, lakad po kami ng lakad. Hindi po namin alam kung anong bibilhin ito ni Dexter. Po, ayan po ang mga ano rito.
Tuto tsinelas.
Ay, may mga tinda rin po silang isda.
Hi, vlog.
<laughs> Ayan po. Ang dami po rito mga isda, oh. Ha? Magkano daw kilo?
MJR. Ay, mura na sa amin, 80. Punta kayo dumamang gabi. Ha? Ronnie.
Ito po ang bayan ng Lucban. Dito po kami ngayon. Carl. Kami po daw ay naghahanap ng pansit habhab. Nasaan na kaya yung pansit habhab nito ni Dexter? Lakad lang po, lakad, lakad. Oh, tsinelas.
Ay, GR.
Ha? Ito mga tsinelas. Para mga pambabae naman. Para mga pambabae. May panlalaki. Ay, ganun ang panlalaki, oh. Yan.
Ano ba ito pang babae? Meron nga na yung tropa ko.